Hello mga kaibigan. Papakita ko sa inyo mga kaibigan yung mga koleksyon ko mga kaibigan, ha. Ito mga gemstone. Yan mga koleksyon ko mga kaibigan. Iba-ibang gemstone yan mga kaibigan. May powers talaga yan siya mga kaibigan. Sinubukan ko na yan dati. Kaya lang hindi lang ako gumagamit niyan kasi may dasal naman ako. Kaya lang isi-share ko lang sa inyo para magamit nyo, lalo na mahilig sa mga anting-anting, magagamit nyo yan mga kaibigan. Kasi lahat yan sinubukan ko yan kung ano yung gamit. Ayan mga kaibigan, isa-isahin ko yan papaliwanag sa inyo. Isa-isahin ko yung vlog na yan. I-vlog ko yan para mapaliwanagan ko kayo kung ano yung mga powers na ito. Ito, Labradorite mga kaibigan, no? Labradorite mga kaibigan. Mahirap, ano, yung mahirap bigkasin ng pangalan nito. Tapos ano pa, Rainbow Moonstone to mga kaibigan. Napaka-powerful to. I-explain ko to sa inyo ha, mamaya. Ipakita ko lang sa mga koleksyon ko. Dati kasi mga kaibigan, sinubukan ko mga powers niyan. Yan mga powers niyan. Ginagamit-gamit ko pang paswerte, pang proteksyon. Habang nag-aaral ako ng mga karunungan mga kaibigan. Ito mga kaibigan, mga mutya yan. Mga binigay sa mga kaibigan ko na may third eye. Yan. Ito mga ano, ang daming pangil ng kidlat. Mga pangil ng kidlat na mga kaibigan dito. Napakaganda. May iba ang pangil ng kidlat nga ano, hindi nagmagnet, ang iba nagmagnet lahat. Magnet din iba dyan, nagmamagnet. Ayan, mga ano, mga mutya, mga koleksyon na, koleksyon ko. Hindi ko lang ginamit mga kaibigan. Ilagay ko na sa bahay. Pang paswerte yan, mga gemstone. Payot na may malaki pa akong tiger eye mga kaibigan. Oh. Yan. Tiger yan, mga kaibigan. Laki. Mga malapit 10 kilos. Koleksyon ko. Yan, mga ano, koleksyon yan. Iba ba binigay sa akin. Ito ang mahal mga kaibigan ito. Hindi ko alam anong klaseng bato yung mga kaibigan. Mahal yan. Napakamahal. Bili ko yan. Ito din mahal. Napakamahal tong citrine. Original citrine na mga kaibigan. Yan. Ang dami ko mga koleksyon mga kaibigan ito. Ito, papaliwanag ko sa inyo. Ano. Ayan po, mga powers yan. Ito yung mga hinahanap ng mga antingero. Bloodstone. Napakalaki ng bloodstone ko. Pero i-explain ko sa inyo, ito lang mamaya. Ayan, mga amintis ko mga pure. Oh. Mga pure na amethyst talaga yan. Tiger eye. Ito mga mutya ko pinupulot. May mga mukha ito mga kaibigan, may mga gabay, marami sa lalim. Yan, yan ang marami yan. Hindi ko lang ginagamit mga kaibigan. Ito i-explain ko sa inyo mga kaibigan, ito mga ano. Kasi, explain ko sa inyo, i-share ko sa inyo ito para magamit ninyo.
Lalo na sa mga manggagamot, ito maganda. Manggagamot ha. Grabe ka powerful to mga kaibigan sa mga paggamot ka. Protection, magic. May power talaga siya. Tapos pag hawak ka sa mga tao na hinihilot mo, lalabas yung powers nila sa kamay mo. Tutulong sila sa paggagamot nyo. Pero ako, hindi na ako na ano, pasado na ako mga kaibigan. Sinubukan ko lang dati. Tapos hindi na ako gumamit kasi may dasal naman ako sa Diyos Ama. Kaya isi-share ko sa inyo kasi yung dasal sa Diyos Ama nasa akin, hindi man basta-basta ituturo sa kahit sa kanino-kanino. Kung sino lang pinipili ng Diyos, yun lang ang makakatanggap. Kung may pipili ko naman lahat eh. Kaya ito, isi-share ko sa inyo para may makukuha din kayo sa mga vlog ko. Ito mga kaibigan, maganda talaga itong ano, yung Labradorite mga kaibigan. Siguro kung mga mahilig sa mga mutya or mga anting-anting o mga gemstone, kilala nyo na to. Nasubukan ko talaga ito mga kaibigan. Saka activate to sa ano, sa all chakra mga kaibigan. Lahat ng chakra sa katawan mo, ma-activate nito. Tapos sa panggagamot lang ito mga kaibigan, hindi siya pwede sa mga negosyo. Hindi siya pwede. Kasi nasubukan ko na dito sa negosyo, hindi po siya pwede. Sa ano lang siya, proteksyonan siya. Proteksyon sa mga kulam o sa panggagamot, makakatulong sa inyo to. I-share ko na sa inyo para may ma-share din ko sa inyo, tapos may makukuha din kayo sa mga vlog ko. Yan ginagawa kong kwintas dati mga kaibigan. Napakabigat, malaki. So ito yung magagamit ko talaga na ano. Yan, kasi pure na pure siya. Wala talagang bawas, buong buo. Ito, nilagay ko na sa unan. Activate kasi sa tiger, sa third eye mga kaibigan. Kaya pag mayroon ka nito, maswerte kayo. Basta kay genuine ha. Yung original talaga, yung ganito talaga oh. Rainbow Moonstone to eh, tawag nito. Tapos Labradorite. Napakaganda. Magic stone to ang tawag mga kaibigan sa iba. Mga gamit ng mga talisman, ng mga manghuhula. Gamit nila to sa mga magician, gamit nila to. Yung totoong magician ha. Yan. Ito mga kaibigan. Ito mga collection ko lang ito mga kaibigan. Tinatago ko lang kasi hindi naman ako gumagamit na nito. Pero sinubukan ko talaga. Yan, ang ganda ng kulay mga kaibigan, no? Ito siyang Labradorite mga kaibigan. Napakagandang kulay, di ba? Parang nasa heaven. Kita niyo mga kaibigan. Napakaganda siya, oh. Kumikinang-kinang, oh. Yan.
Kaya lang hindi na ako gumagamit ng mga kaibigan kasi ang dasal sa Diyos Ama sa akin, napaka ganda. Kaya hindi ko inaano tong mutya or gemstone kasi ang gemstone parang mutya na rin ito mga kaibigan. Talagang ang power to powers talaga malalaman mo talaga pag kinukwintas nyo to, nilagay sa katawan nyo, yung mga panaginip nyo parang totoo lahat. Tapos iba talagang pakiramdam sa katawan nyo pag mayroon kayong ganito. Kaya sinishare ko na sa inyo para pag ano, bumili kayo ng gemstone, mas maganda to. Basta halos lahat yan mga ano mga kaibigan, ipaliwanag ko sa inyo yan kung ano yung gamit. Kasi sinubukan ko lang ito mga kaibigan, pero hindi na ako gumamit. Pagkatapos noon, hindi na ako gumamit. Alam ko na yung powers nila. Yan ito mga kaibigan. Napakaganda. Yan, Labradorite mga kaibigan. Napakaganda ito mga kaibigan. Hindi lang siya gamit sa paswerte sa negosyo mga kaibigan. Paano lang ito siya panggamot, protection. Ganito siya mga kaibigan. Protection lang talaga siya. Kung pangpaswerte sa hanap buhay mga kaibigan, sa negosyo ito tiger eye, maganda yan. Protection siya. Negosyo niya. Ipapaliwanag ko din sa inyo yan. Unahin ko muna to. Mayroon ako dati dito sa YouTube, tinatanggal ko kasi marami nang ano, gustong bumili. Hindi ko na may binibinta to mga kaibigan. Collection ko lang. Kasi sinishare ko na sa inyo. Kaya para malalaman nyo din ano yung powers. Kaya yan, sinishare ko sa inyo. Kaya ito talaga maganda. Maganda siya. Parang galing sa heaven yung anong bato na to. Grabe, di ba? Yan talagang genuine na ano, na Labradorite mga kaibigan, no? Napakaganda. Kumikinang-kinang, no? No? Yan, kumikinang-kinang siya. Ito, ganun din. Kumikinang-kinang din to siya. Pareho lang to eh. Napakaganda. Ito, napakaganda ikwintas. Kaya lang napakalaki mga kaibigan, mabigat. Kaya noon, ang ginagamit ko to, sinubukan ko, magagamit talaga siya. Pero napakabigat kasi, malaki. Itong dalawa, malaki kasi. Yan. Kulang pang isa eh. Nasaan kaya isa nito? Nakatago yata. Maganda. Ito yung ginagamit ko ng kwintas na buong buo siya. Ako din gumagawa nito. Kaya lang ngayon, hindi na ako gumagamit nito. Nilagay ko na lang sa altar. Hindi, display ko na lang. Kaya sinishare ko lang din sa inyo kaya para malaman nyo. Yan. Magamit ito mga kaibigan sa panggamot mga kaibigan. Na mahilig ka sa anting-anting, ito maganda to. Talagang powers talaga masusubukan mo talagang powers ito sa mga ano, sa mga spiritual ba.
Parang lalakas yung powers mo pag mayroon ka nito. Yung spiritual mo lalakas. Panggagamot mo, mabilis gumaling yung tao pag nahawakan mo. Ang ano, technique to mga kaibigan, kailangan talaga nakadikit sa balat nyo. Itong bato na to. Kwintas nyo, nakadikit sa balat. Kaya para yung powers niya, dadaloy sa katawan nyo. May sarili talaga siyang powers kasi nasubukan ko na to. Kaya hindi ko tinuturo sa inyo na hindi ko sinusubukan. Ayan mga kaibigan. Kaya tama lang mga kaibigan. Kaya tama na itong paliwanag na to. Basta magamit ito sa panggagamot mga kaibigan. Protection sa mga kulam. Yung mga mahina na mga kulam mga kaibigan ha. Sa mga malakas, siguro kung nandyan na sa katawan nyo to, hindi pa kayo nakulam, protektado kayo. Malakas din to eh. Kasi gemstone to eh. Mga ano to eh. Mas maganda pa nga to sa diamond. Yan daming gamit ito eh. Magic stone ang tawag nito eh. Magic stone. Labradorite. Ang heaven tingnan no. Hanggang dito na mga kaibigan. Sa sunod na naman, ibo-vlog ko, ituturo ko niyan ng mga anong gamit niya, mga gemstone niya. Napakarami dito mga kaibigan, no? Napakarami kong collection dati. Mahilig ako kasi sa collection. Napakarami. Napakaraming gemstone. May ano pa nga oh. Ito, hindi ka nang hina ito eh. Ano to siya? Eh, carnelians. Maganda. Hindi nang hina ang katawan mo. Protection din sa kulam, mga ano, no. Yung mamahina ng mga kulam. May ano nga ako eh. May ruby. Ganda ng ruby ko. Saka na yan mga kaibigan, isi-share ko rin sa inyo. Ay, ito lang muna ang inano ko sa inyo. Hanggang dito na mga kaibigan. God bless sa lahat. Bye-bye.